Meron naman ako si share sa inyo na tipos ng Inmax 155. So ayan, ito na yung gagawin natin na ito nangyari mga So masyado malaki na yung tabing At saka itong badja. So ito di sa ating sa kanyang badja. Oh. So dinala sa ibang shop to. Tinanggihan na kasi natakot daw sila maputol yung telescopic. So hindi na raw kaya i-align to yung mga problema na yung sa kanyang telescopic. So ngayon dinala sa atin para Ipari pero o ipapress sa atin yung telescopic ng badya. So, try natin mga natin sa ating press. So, ayan. Iyon yung sisir ko sa inyo na mga gitong problema na may pag-asa pa na i-align. So, ayan. Ito, ito yung naman yung NMAX na 155 na ganun din yung problema sa kanya na na-disalign. Ayan o. Oh. So, gagawin natin maling ko muna yung telescopic dun sa kanya si Tipos yan tanggal ko na dun sa kanyang tipos yung shock. Ganun lang yan. Ayan, sasalang natin dun sa ating press machine. So try natin to i-press kung kakayani kasi ng ibang shop. Hindi na raw kaya i-align yung ganitong problema na telescopic. So try natin mga press. yan ang isisip sa inyo na ano, problema sa kanyang cinder post sa may badya. Sana may pag-asa pa yung balok doon na telescopic sa kanyang motor. If you it, drop it. siyang guys, na isalang ko na sa akin press machine. So paikutin mga natin dito sa ating machine kung gaano kalaki talaga. And So dito, tatry natin, makakayanin natin i-press yung mga ganitong baluktot kalaki. Kasi yan, sabi ng iba, hindi na raw kaya. So pinabibili sila ng bago. So dinala sa atin para ipa -alain. So try natin mga kabuknoy kung natin. Para mas makatipid sila sir sa ano, sa kanilang budget sa telescopic. Kasi napaka mahal taba. So press ko muna. Siya so, na natat sa atin press. Mahirap na sabi <laughs> Oo. Oh. Dayon naman na 'yung sa wiring, et eh, saka no, 'to. Now lang ako mali, nawala na 'yung mga anong, 'yung binigay ko ba may ilaw pa. Meme, nawala na pala 'yung hawla ng bawang. Tuloy na. Na 'yung ginawa natin na ano, press catastrophic. So ito 'yung unang press natin. Ayan. So ayan, aatuwidin uh, na natin maka sa. So iniks natin 'yung kabilang side next natin tong isa, ipipress din di natin. Ayan, sasalan na rin sa ating press. So, palit mga natin mga. So, so, mga bokno, ito na yung pangalawang gagawin natin. Ayan. So, nagawa na natin yung isang shop na na natin ng tuwid. So, na natin yan para at least nakatipig si sa kanyang ano, gastos sa telescopic. So, press ko muna. มันได้ <shrug> Tanong mo doon, yung 4L. Grabe baloktot mo. Kung ano ba yung sakin? 4L. Yung kung 5L na ano yung mataba, nasa 865. Ha? Nakalik 5L 5L na pambukat. Ayan yun, mataba. Kalukuhan. Uh, kami, hmm. I mean, nag-live namin eh. Ha? Nag-live din kami. Uh, eh. right? uh, na Live? Oo. Sa tagal na nag-live? Oo. Sa page. Hindi uh, pa walang try mag-live eh. Okay oh, din. Okay, okay din. Parang ba, hindi pa kami ano eh. Monetize? Monetize? Uh, Oo. Oh, ilang ano ba? Kasama yun sa... Yung pangalawang ano? Pangalawang telescopic na inalay natin. So, pwede oh, And ito na yung pangalawa. So, ininix natin yan yung, yung center post at saka yung butterfly nya. Ininix natin yung center post. So, check, check na rin natin kung mayroong, ano, kung mayroong tama o na namalala dito sa kanya kipos. So, salan na natin yan sa ating press. So, salang mga natin. salang ko na yung center post at saka yung telescopic nya. So, napapansin mo, mayroon siyang konti pero hindi siya masyadong malala doon sa kanyang tama. di ka tulad ng telescopic na, na sobrang baloktot. So yalain ko muna kasama na yung butterfly. Siyan mga kapag na initang ko na. Na yalain ko na na maayos yung kanyang telescopic. So ayan na mapansin nyo. Diretso na siya. Ayan. Hindi na siya baloktot. So nakakuha natin yung sintro. Yung butas niya. Ayan. So, sa mga mga problema na ganito na balot yung telescopic or yung kanilang mga center post. So, P.M. yun lang ako mga.